Mo. At alam mo ba na dahil yung umaapaw yung ambisyon mo, ay maaaring ilalagay mo sa malaking panganib ang ating bansa. Siyempre, marami kang tagahanga. Eh, hindi po natin alam, no? <laughs> Eh, baka manalo ka pa. No? Eh, aba, sabi niya, nanalo nga ako sa 8th division sa boxing. Eh, ano pa kaya kung Pangulo ng Pilipinas? Pero katulad po sa nabanggit ko na noong nakaraang video natin, iba po ang boxing, iba po ang magiging leader. Pwede ka magsenador, sabi ko nga. Pwede ka magsenador kung may staff ka na magagaling at hindi ka nag-absent. Eh, yung problema, bulok na nga yung mga staff mo. Eh, kita naman natin yan sa panunulat na baluktot, no? Tawag namin yan sa Ilonggo, English kinamatis, no? Pag English kinamatis, kahit nako, kahit sa paaralan lang eh. <laughs> Nako, pagtatawanan ka pag yung English mo baluktot, di ba? English kinamatis ang tawag namin diyan. Eh, nako, senador ka pa naman. At may ambisyon ka na tumakbo bilang Pangulo ng Pilipinas, no? So, ito po ang iyong pagiging absent ay talaga pong malaking issue yan. Kasi po, as congressman and as senator, kung ganun po yung pinapakita mo na sideline mo lang po ang trabaho mo para sa ating bansa, ay wala po kayong karapatan. Talaga pong wala kayong karapatan. Eh, kahit sa paaralan lang eh. Di ba? Sa paaralan, pag hindi ka pupasok, you are only allowed certain number of absences. Eh, pag lumampas ka doon, drop out ka. Kick out ka. Hindi ba? Eh, bakit bilang senador, dahil lang ba world boxing champion ka ay papatawarin ka? Exceptions will be made? Sabihin na, o sige, nakakabigay naman karangalan yan eh. Eh, kung karangalan po ang pag-uusapan, eh marami naman po ang naging, si Flash Elorde, eh, noon pa, naging boxing champion din, world champion. Eh bakit hindi ka pumasok maging senador yun eh? Maraming naging world champion ng mga Pilipino. Eh dahil alam nila na hanggang saan lang sila yung kakayahan nila, ay hindi na sila sumabak diyan. Kaya nga po ngayon, titimbangin po kayo ng taong bayan. Ano ba ang naidulot mo? What have you contributed to the progress and growth of the nation? Eh nakikita ko ang pinakamaganda mong nagagawa. Kung saan ka pumupunta, namimigay ka na, namumubod ka ng pera. Pero hindi po yan public service. Philanthropy po yan, magkaiba po yan. Gusto mong tumulong, eh, doon ka na lang sa pagtulong. Pero huwag niyo pong gamitin ang pangalan mo, ang pwesto mo bilang senador. Again, Senator Pacquiao, if you want to fight again, ha, kung gusto mong umakyat pa sa ring, eh ngayon pa lang mag-resign ka na. Eh kung gusto mong tumakbo bilang Pangulo, pag nanalo ka, marami kang pera na matatanggap dyan, at siyempre yung kasikatan mo ay tataas, eh tumakbo ka. But you cannot have your cake and eat it too, sabi nila sa <laughs> wikang English, no? Eh hindi po maaari na patuloy ka pa dyan bilang senador kahit na nilalabag mo mismo ang saligang batas. Because it is the Constitution, the 1987 Constitution, which imposes, ito po ang naglalagay sa balikat mo bilang senador, na dapat po araw-araw kung maaari, ay nandyan ka. Pinapatawad ka po ng taong bayan. Eh, siyempre natutuwa naman po kami na meron tayong Manny Pacquiao na nananalo sa larangan ng boxing. Eh, pero nako, pag gusto mo pang tumakbo bilang Pangulo, eh naku, marami po. Ako po, hindi na po ako buboto sa iyo kahit senador ang tatakbuhan mo. Tatakbuhan mo. Eh, number one ka sa survey, sigurado na nga na mananalo ka eh. Mas mataas pa yung ambisyon mo kaysa kakayahan mo. At alam mo ba na dahil yung umaapaw yung ambisyon mo, ay maaaring ilalagay mo sa malaking panganib ang ating bansa. Siyempre, marami kang tagahanga. Eh, hindi po natin alam, no? <laughs> Eh, baka manalo ka pa. <laughs> Eh, kung matanda mo na si Dolphy, no? Maganda po yung kay Dolphy noon. Sabi, kasi marami rin nagsasabi kay Dolphy noon. Eh, tumakbo ka bilang senador. Sabi ni Dolphy, okay, kung tumakbo ako at manalo ako, tapos ano ngayon? Oh. Si FPJ, si Fernando Poe Jr., tumakbo bilang Pangulo, ay mabuti na lang po at natalo. Pero yun po ang mga halimbawa po ng Hindi po tama sa politika natin. Kulang po sa maturity ang karamihan po, lalo na po ang mahihirap. Yung nadadala sila sa kanilang emosyon sa pagpili po ng ating mga leader. You know, napakarami yung mga bumibilib sa iyo. Baka nga si FPJ muntik na lang eh. Ha? Muntik na lang na nanalo yun. Hey, hindi natin alam. Dahil wala siyang karanasan. Wala siyang karanasan bilang isang leader at ganun po din po kayo, Manny Pacquiao. Wala kayong karanasan bilang leader. Doon lang kayo sa boxing ring. Naging magaling at naging champion nga.